Hello guys, good afternoon, magandang tanghali. Panibagong vlog po tayo. Magandang hapon. Araw po na ng Friday. Ito po. Para sanang magpasalamat sa ating sponsor. Maraming salamat sa pamerienda. So guys, maraming maraming salamat. Ayaw niya pong magpakilala. Kaya huwag na po nating babanggitin ang kanyang pangalan. Ang masabi ko na lang, maraming maraming salamat at sa pagsuporta sa ating YouTube channel. Thank you sa iyo at sa ating mga viewers na patuloy na nanonood ng ating small YouTuber natin. Maraming maraming salamat. At sa mga nag-follow, sa mga viewers natin, sa mga subscribers, maraming maraming salamat sa inyo lahat. At sa mga OFW natin na patuloy na nanonood ng ating YouTube channel, mga kaganapan dito sa Philippines, sa Pilipinas, at sa Luzon, Visayas, Mindanao. Maraming maraming salamat. Thank you po. Hanggang dito na lamang po. At bye-bye.